Ayan, para sa ating third item, kailangan ko naman dito ng anim. Anim na kids na makapagdadala sa akin ng... Oh, makinig, kailangan ko ng anim. Anim na magagandang ate at tita. Go! Anim. Ay, pare, nagpresenta. <laughs> Isa, dalawa, tatlo. Oh, may tatlo pa, may tatlo pa. Ay, nag-aantay sila, katakin sila. <laughs> Oh, isa, dalawa, tatlo, apat. Dalawa na lang. Ay, naantay niya siya. <laughs> Oh, last one, last one. Ayun, ang dami magaganda doon. Oh, ma'am, halika na. Huwag ka na magpapilit daw. Halika na dito. Oh, anim na ba yung mga ate at tita dito sa harapan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ayan, dahil anim na kayo, yung mga kids, makakaupo na kayo. Ayan yung anim na ate at tita, manatili kayo sa harapan. Ah, asan na yung anim? Ah, ate, halika dito ate. Dito ka. Ate, huwag kang ma-pressure sa kanila ha. Huwag kang ma-pressure sa kanila. Ayan, this time, dahil nga naghahanap ako ng magagandang ate at tita. Ayan, this time, ayan, sure ba kayo? Magaganda kayo? Mukhang nagpresenta lang kayo ah. <laughs> Ayan, this time, dahil nga nakita ko na yung anim na magagandang ate at tita, bibigyan namin kayo ng pagkakataong maging artista. Ay, taray, parang pabor pala, no? Ayan, this time, bibigyan ko kayo ng pagkakataong maging artista. Ngayon lang, hindi na pwede mamaya. Okay lang ba sa inyo? Ah, sino yung naunang tumakbo dito kahit walang bata? <laughs> Ah, halika dito, ate. Dito ka po. Ayan, nasa na po si ate? Ah, ate, halika dito, ate. Halika na. O, interviewin mo na kita. Anong name?
Francis.
Ay, taray. Princess! Halika dito, Princess. Ano yung totoong pangalan ni Princess?
Ray.
<laughs> Ayan, dahil dyan, Princess, ilang taon ka na?
eighty.
Yes! eighteen, batang-bata. Ayan, dahil Princess, dahil nga sinabi ko kanina, bibigyan kita ng chance maging artista. Loud and proud! Ikaw ay si... O, sino yung kamukha mong artista? O, sino, sino?
Wala.
Wala?
Nag-iisa.
Sino?
Ako lang.
Ang arte mo. O, sino kamukha niyang artista? O, sino? Wala talaga. O, sino? Yung mga friends mo dyan, o mga bestie corn, sino kamukha niyang artista?
Nadine.
Sino?
Nadine.
O, Nadine daw. Eh, <laughs> Nademonyo. <laughs> O, Nadine, humarap ka dito, Nadine. Ayan, dahil nga binigyan kita ng chance maging artista, papatunayan mo lang kung paano rumampa ang isang artista. Ayan, this time atras muna kayong ano, lima. Ayan, Nadine, tumalikod ka muna dito. Ayan, Nadine, i-welcome kita. Tapos ang gagawin mo lang, pagharap mo, rarampa ka mula dito, dyan sa dalawang sulok at magbibigay ka ng pangmalakasang posing ni Nadine Lustre dyan sa gitna. Ang taray, oh. Ready, ready. Ay! Wow! <laughs> Palong-palo ang ate, oh. Dali na. One, two, three. Ready ka na ba, Nadine? Taray, sige. Ayan, ang nag-iisa. Wala siyang kaparehas. May jowa ba si Nadine ngayon?
Single.
Ah, single. Single. Ayan, dahil dyan, i-welcome na natin nag-iisa, Nadine! <laughs> Nadine Lustre, go! Uy, wow! O, rampa! Wow! O, sa kabilang side. Ayun, oh. O, dito naman. Ayun, pang beauty queen. Ayun, oh. O, posing sa gitna. Last po. Pak! Wow! Eh! Ang, ah, yes, ang, ang taas ng confidence ni Nadine. Ayan, dahil dyan, Nadine, nanalo ka ng pasasalamat. Pwede ka nang maupo. <laughs> Ayan, syempre bibigyan natin ng game prizes si Nadine. Oh, Miss Nadine, thank you so much. Meron kang brand new aircon. Ah, sinong next? Oh, halika na, ma'am, dahil tumatawa ka. Ikaw na yung next. Ano pangalan nito ni ma'am?
Christine po.
Christine! Ay, artistahin dito si Christine, ah. Ilan taon na si Christine?
twenty-two.
twenty-two. Ayan, dahil dyan, Christine, nakita mo, meron tayong Nadine Lustre. O, anong channel mo naman? Loud and Proud! Ikaw ay si...
Christine Reyes.
Wow! Christine Reyes! O, tumalikod ka na, Christine Reyes. Ayan, mukhang tatumbling si Christine, ah. <laughs> O, mag-ready na ang lahat. Nandito na ang nag-iisa. Jowa siya ni Marco Gumabao. Please welcome! Sino nga ulit yung ano? <laughs> Sino nga siya ulit? Christine Reyes. Kapatid siya ni Carmina. Carmina Natural. Ayan, this time, please welcome Miss Christine Reyes! Hey! Rampa! You know? Wow! Slow mo Turn. You know? Eh, sa kabilang side. Uy.
Ooh, there's something about that can do for us.
Ah, kabilang side. Ah, tapos ibigay mo yung pangmalakasang posing ni Christina Reyes. Ah, diyan ka sa gitna. One, two, three. Wow! <laughs> Hindi ka naman nahihilo, ano? Ayan, maraming salamat, Miss Christina Reyes. Ah, halika na, be, dahil ikaw lang ang pinakabata. Halika na dito. Ano pangalan? Kaayo, sige, maupo ka na. Maraming salamat. Ay, ang gaganda ng mga naiwan, no? Halika na dito, mami. Naka-color white. Ayan, dahil dyan, anong pangalan?
Dito pa ako, mami.
Anong pangalan?
Risa.
Risa. Ah, dahil dyan, Risa. Ilang, pa, ilang taon ka na, Risa?
twenty.
Yeah. twenty. Anong taon yan?
Secret.
Eh, secret. <laughs> Ayan, dahil dyan, Miss ano? Ma- Miss Risa. Ayan, sinong artista yung kamukha mo? <laughs> Risa Hontiveros, ano? Sino?
Sino?
O, sino daw?
Kiray. Kiray.
Sino? Si Kiray. Ah, si Kiray Celis.
Yeah.
Ayan, dahil dyan, tumalikod ka na, Miss Kiray. Ayan, mukhang tatumbling to si ano, si Kiray. Ah. Tumalikod ka na, ma'am. Ah, tumalikod ka na, ma'am. Ang kulit mo, itatali kita. <laughs> Ayan, this time, please welcome. Isa siyang child star. Galing siya sa Channel two. Ngayon nakakulong na siya. <laughs> Please welcome, Miss Kiray Celis! Ay, wow! Uy, o diyan sa gitna. Parang nangangampanya lang to, ah. <laughs> Ay, you know. Ayan, maraming salamat, Miss Kiray. Oh, taray, mga binis na lang yung natira. O, sino unahin natin? Ayan, this time, anong name?
Chanel.
Chanel, ang taray ni Chanel. Chanel, ilang taon ka na?
Sweet sixteen.
Wow, sweet sixteen, ang tamis. Ayan, dahil dyan, Chanel, kung bibigyan kita ng chance maging artista, loud and proud, ikaw ay si...
Julia Barita.
<laughs> Ang arte mo, no? Julia Barretto. Barita. Bakit lumipat na siya? <laughs> Dahil nga mukha ka namang artista, tumalikod ka na. Ayan, i-welcome na natin ang nag-iisa. Isa siyang... Oh, wala pa, tumalikod ka muna. <laughs> Ayan, jowa siya ni Gerald Anderson. Please welcome, Miss... Ay, sino nga ulit sa'yo? Si Julia. Okay, Julia Barreta, go! Wow!
Hey! Ang kabilang side, sa kabilang side.
She said she got it, she got it, no doubt.
You know? Ah, dito sa side.
Cause she worked
Yes. O, yung nasa gitna, last pose.
little prince about to play
Wow, parang ano to ah, Miss You. Ayan, thank you so much. Thank you so much, Miss Julia. Ayan, ito na ang pinakahihintay ng lahat. Halika na dito, ma'am. Ay, wow. <laughs> Oh, ano pangalan ni Madam?
Samantha.
Wow, Samantha. Ilan taon na si Samantha?
twenty.
twenty. Oh, tataray. Ayun, dahil dyan, Samantha. Nakita mo, meron tayong Nadine, may Julia, may Christine Reyes. Ikaw, sino yun sa'yo?
Gerard.
Bakit Gerald? Bakit naman si Gerald? Ah, sino? Umayos ka, susuntukin kita. <laughs> Ah, sino, sino? Oy, may sumisigaw, Marian. Marian. Marian Hontiveros. <laughs> Marian Rivera? Ay, wow. Parang ayaw mo pa kay Marian, ah. Ah, dahil dyan, tumalikod ka na, Miss Marian. Ayan, tumalikod ka muna, ma. Ay, wow. <laughs> Pasabog agad siya. Ayan, dahil dyan. I-welcome na natin na nag-iisang primetime queen. Ang nagpatibok sa puso ni Dingdong Dantes, please welcome Miss Marian Rivera! Go! Wow! Eh! Uy! You know, uy! <laughs> Ang ligalig mo, no? <laughs> Oh, last pose, last pose. Ayun, oh. Ayan, dahil dyan, pwede mo nang iuwi tong cake ni Cyril.